Pilipinas!
36 na makalipas ang alas 5 ng umaga. Samantala, suporta sa mga biktima ng bagyo dapat na magtuloy-tuloy ayon po kay Senator Joel Villanueva. Detalye ng balita mula kay Raymond Adpaz, RH28. Raymond.
Hinimok ni Senador Joel Villanueva ang pamahalaan na gawing tuloy-tuloy ang suporta sa mga biktima ng bagyo. Pinakauli na ang mga tinamaan ng bagyong Marce at Nika sa lalawigan ng Cagayan. Ayon kay Villanueva, mahalagang matiyak na ligtas lahat ang ating mga kababayan. Bigyan din sila ng suportang pinansyal para makabangon muli at may pagkakitaan. At ang gasgas na panawagan na pangmatagalang solusyon sa problema ng pagbaha na flood control project. Malaking bahagi ng lalawigan ng Cagayan ang binaha sa pagdaan ng bagyong Nika. Narito si Senador Joel Villanueva.
Tulong at siguro na safe yung ating mga kababayan. Yung buhay, pinaka-importante sa lahat yan, no, masagip natin, ma-ensure natin na safe sila. Pangalawa, yung budget para matulungan sila na makabangon muli, magkaroon ng pagkakakitaan, magkaroon ng hanap buhay. At yung pangatlo, yung matagalang solusyon, no? Yung flood control, siguro parang <laughs> sirang plaka na ako na naririnig po ninyo. It has to be integrated, it has to be comprehensive and integrated master plan. Hindi po pwede yung patse-patse.
Ito si RH28 Raymond Adpaz para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.